Nung una ko pong napanood ang isa sa mga vlogs nga na itong retired Army General na ito, nagtataka tayo. Talaga lang, wala ba siyang nakuha <laughs> separation pay? Wala ba siyang mga benefits after retirement? Bakit kailangan niyang pasukin ang social media? Ang pinakapunto kasi dito, yung mga katulad nila, ang dahilan kaya pumasok sa vlogging, pumasok sa social media, gusto magkaroon ng malaking platform, ay dahil, unang-una dahil sa pera. Pangalawa siguro yung, alam naman natin, posibleng karamihan sa mga yan, DDS or pulahan, ay talagang trabaho na nila. So yun nga ang malaking katanungan, talaga dating Army General, pinasok ang vlogging <laughs> at pagpapakalat ng fake news. Yun kasi ang kanyang kinahaharap na kaso ngayon. Dahil ginamit niya, naku, malaki talagang kaso ito. Ito yon. Retired Army General sinampahan ng kaso ng kasalukuyang PNP Chief. Yun. Yan ang mangyayari. At may ilan pa, syempre, nakasama siyang kasamang naghain ng kaso rin dito nga sa retired general na ito dahil nga sa paggamit ng kanilang mga pangalan at ng kanilang picture sa mga vlogs na itong si, or sa vlog na itong si, wag na natin banggitin kung anong pangalan na itong dating retired general na ito. Pero yun nga, ito po ay isang diehard DDS. Okay. Siya po ay inakusahan na nagpakalat ng fake news tungkol sa destabilisasyon sa administrasyon ni BBM. Alright, tingnan natin. Vlogger na nagdadawit sa pangalan ng AFP at PNP chiefs sa isyu ng destabilisasyon, tinutugis na ng PNP. Yon, the General's opinion. Medyo matagal-tagal na rin to na dumadaan sa YouTube app natin pag ako'y nag-o-open. Nakikita ko yung kanyang mga vlogs. Pero yun nga, hindi naman tayo masyadong interesado. Inatasan na ni Philippine National Police Chief General Acorda Jr. ang kanilang anti-cybercrime group na tugisin ang vlogger na nagpapakilalang isang retiradong general ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Siguro na may napakadaling matrace na ito dahil yun nga, dati namang general. So may mga records yan. Ito'y matapos ipakalat ang umano'y isang retired Army General na si Johnny Macanas Sr. sa kanyang YouTube video na kinukumbinsi umano ng PNP Chief at AFP Chief of Staff na si Romeo Brawner Jr. si Pangulong Ferdinand Marcos na magbitiw umano sa pwesto.
Yan yung kanyang laman ng vlog. So, tinignan natin. At yun nga, nabanggit nga niya itong dalawang opisyal na ito, mataas na opisyal na ito ng PNP at AFP, na kuno nga ay may pakana, na kuno nga ay nagkukumbinsi <laughs> sa Pangulo na bumitaw na sa pwesto. Yun, ugaling DDS talaga. Ano ho. Pero yun nga, katulad ng mga pulahan, wala rin naman silang pinagkaiba. Gagawa ng issue, kadalasan ay wala namang basehan yung kanilang mga vlog, yung mga pinagsasabi nila, wala talagang basehan. So ayan, yan po ang napapala nyo. Kaya ulitin ko, nakakapagtaka, ano ba to? Trabaho nitong general na ito, nitong dating general na ito, itong pagba-vlog, trabaho ba niya yan? Gusto niyang magpasikat? O ano? Hindi ba totoong, or baka naman hindi totoong general ito dati? Yun yung katanungan ng maraming mga netizens nga. Okay. Pinabulaanan ni Philippine National Police Chief Acorda Jr. ang kumakalat na vlog na nagsasabing kinukumbinsi umano niya si Armed Forces of the Philippines AFP Chief of Staff General Romeo Brawner si President Marcos Jr. na magbitiw na sa pwesto. Okay. Tama naman. Tama naman yung kanyang sinabi na meron tayo talagang freedom. Malaya tayong magpahayag ng mga opinion natin. Pero yun kasing kanyang opinion, hindi na masasabing opinion yun eh. Nagbigay talaga siya or gumamit talaga siya ng pangalan nitong matataas na opisyal ng ating gobyerno nga, ng Philippine National Police at ng AFP. Talagang ginamit niya yung pangalan. Alright, nang walang basihan talaga. Walang basihan yung kanyang isiniwalat na yon. Ang sabi na ng PNP chief, sa tingin daw niya ay ginagawa lang ito na itong vlogger para sumikat. Okay. Siguro meron siyang mga unfinished business sa kanyang pagiging general. Kaya humantong dito sa ganitong <laughs> pagpapasikat. Ayan. It hurts me that there are people na gusto lang maging sikat. Totoo yon. Gusto lang maging sikat sa kanilang vlog. Gusto lang magkaroon ng malaking platform. Ngayon kasi, totoo lahat talaga ngayon ay minimithi. Gusto magkaroon ng malaking platform. Alam nila kasi yung kitaan sa mga social media platform. Lalo't meron tayong maraming supporters and viewers. So yun siguro ang pinakadahilan. O kaya nga, pwedeng yun ay, or may tao sa likod ng mga ganitong klaseng vlogger. May taong nag-uudyok para gawin nga nila yung ganitong klaseng vlogging. Alright.
Gagawa daw ng disinformation, no less than my face, the face of the chief of staff, posted and viral. Yun nga, paano kung hindi nag-viral, edi patuloy pa rin yung mga yan. So mukhang eto na yung end na itong vlogger na ito na dating general. Naghain na kasi ng reklamo si Acorda sa Quezon City Prosecutor's Office laban nga dito sa general na ito. Kaya good luck. Meron tayong mga nabasa na opinion ng mga netizens. Ito pala ay PMA-er, itong dating general na vlogger na ngayon. Sinira niya ang reputasyon ng Chief of Staff at ng mismong AFP organization kung saan din siya nanggaling. At para sa akin ay napakalaking basihan na yan para kasuhan siya at matanggalan ng benepisyo na kukuha niya sa gobyerno, gaya ng retirement pension at iba pa. So yon, dapat talaga yung mapilayan. Dapat maramdaman nila yung balik sa kanila ng kanilang pagpapakalat ng disinformation, yung kanilang kasinungalingan. Naging normal na kasi yung kasinungalingan sa social media. Naging normal na yung gagamitin yung mga ginawang fake news, disinformation para siraan ang ibang tao. Yun naman ang pinaka-purpose ng kanilang pagpapakalat ng disinformation. Abay, ilang taon na ba na ganito at yun nga, parang naging normal na sa social media ang ganitong kalakaran. Dapat na talagang tigilan. So kung marami pa diyang mga fake news peddlers, marami pang nagpapakalat ng disinformation, sa tingin ko, nasa grupo pa rin yan ng mga DDS at ng mga pulahan. Sila-sila lang naman talaga. Good luck.